Idinetalye ng sinasabing kapatid ni dating Bamban Mayor Alice Guo na si Shiela Guo sa pagdinig ng Senado kung paano sila nakalabas ng Pilipinas. Pero kahit na magkakasabay na pumuslit sa bansa, malaking tanong pa rin ngayon kung nasaan ang dating alkalde. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Paano nga ba nakalabas ng bansa si dismissed Mayor Alice Guo? Sa ganyang mga tanong umikot ang mga senador. Humarap sa unang pagkakataon ng sinasabing kapatid niya na si Shiela Guo. At dito idinitalye ni Shiela kung paano sila nakalabas ng bansa. At unang stopover, bansang Malaysia.
Sasakay kami ng boat sa dagat.
Pumunta kay Mindanao?
Saan po yung Mindanao, hindi ko alam. Hindi, galing kami sa bahay. Tapos may sundo sa amin na isang sasakyan.
Bahay. Saan kayo dinala?
Diretso sa
Anong klaseng sasakyan?
Van.
Van. And then, saan nga kayo dinala?
Hindi ko alam kung sa yung lugar. Siguro biyahe kami ng ilan oras. Halos tapos ng dinner. Hindi siya isang buo araw. Kung maka siguro after dinner, 7:08. Tapos ang lating namin hating gabi naman.
Anong klaseng boat yung sabi niyong boat na sinakyan niyo?
Yung maliit na puti.
Ilan daw kayo sa van?
Ilan kayo sa van?
Tatlo po.
Tatlo. Sino-sino?
Kaming tatlo.
Sino?
Si Alice tsaka si Wesley po.
Sinong tatlo?
Sabay kayo ni Alice, lumayas dito sa Pilipinas.
Opo.
Oh. O yun na.
At yung
Ilang oras kayo sa barko?
May patid yung mas malaki pa.
Ilang oras kayo nung maliit na barko bago kayo lumipat sa malaking barko?
Matagal din. May sasakay pa ulit.
Ha?
May patid pa isang ulit.
Palit pa uli ng isang barko. Anong description ng isang barko na pinalit?
Yung maliit naman na parang kulay
Tapos,
blue or green.
Nababahala ang mga senador sa binunyag na yan ni Shiela Guo na dapat daw ay mas nabantayan ang farm sa Tarlac. Paglalahad pa ni Shiela, bukod sa bansang Malaysia, tumungo rin sila papuntang Singapore at Indonesia kung saan dito na siya nadakip ng mga otoridad at si Cassandra Ong na inaakusahang ding may kaugnayan umano sa Pogo. Pero hindi niya raw alam kung nasaan na si Alice.
O ngayon, ang tanong ko, nasaan ang kapatid mo?
Hindi ko po alam.
Di ba sabay-sabay kayo nandun? Bakit hindi mo alam eh?
Yung huli, hiwalay kami.
Yung?
Last, sa Indonesia, hiwalay na po kami.
Saan siya nagpunta?
Wala siya sinabi. Sabi lang niya sa akin, hiwalay lang muna ate. Tapos, tanong ko siya saan siya punta. Sabi niya sa akin, wag daw ako alamin.
Natanong si Shiela Guo kung anong posible naging dahilan ni Alice kung bakit ito pumuslit palabas ng bansa.
Ang sabi niya, nalulungkot daw siya. Sabi niya, ate, samahan mo ako.
Hindi mo naman siya tinanong bakit ka nalulungkot.
Alam ko eh, dahil sa hilig.
Pero hindi bumenta sa ilang senador ang paliwanag na yan ni Shiela.
Ang purpose, bakit kayo umalis? Sinabi mo lang na malungkot lang si Alice, kaya alis kayo.
Opo, kapatid ko eh.
Oh, so, hindi mo alam na maglayas na pala kayo?
Sumama ko siya talaga. Hindi po.
Ha?
Una, hindi siya sabi sa akin na punta Malaysia.
Ha? Oh.
Ang sabi lang siya sa akin, samahan ko siya. May pupuntahan lang.
Tapos, hindi ka nagtanong, habang, bakit tayo palipat-lipat ng bangka nito? Maliit, lipat ng malaki.
Yun, dun sa ano na, naduda na ako eh. Kasi, sorry po, sorry po.
Halata na nagsinungaling ka. Ha? Huwag mo kaming lukuhin dito.
Hindi po, kasi yung una talaga po.
Ha? O, baka akala mo kung ano yung ginagawa ni Alice Guo sa committee na ito, kaya mong gawin din.
Ay, hindi po.
Ha?
Pasensya na po ah, pag may mali ako na sasagutin.
Pasensya.
Kasi sa totoo lang yung...
You are lying.
Malaking tanong ngayon, nasaan na nga ba talaga si Alice? At ayon sa Bureau of Immigration,
Based on latest report sa akin po kagabi, si Alice Guo is in Jakarta.
Ah.
Basing on the same letter that I sent to the Director General of Indonesian Immigration, the request for the deportation of Alice to the Philippines is still standing and continuous po yung coordination ng Philippine Immigration at saka yung Indonesian Immigration.
naungkat na rin sa pagdinig ang pagkatao ni Shiela Guo. Inamin ni Shiela Guo na hindi siya pinanganak sa Pilipinas. Pero mas kinabulaga sa pagdinig ang pag-amin niyang ito.
Na si Guo Jianzhong, hindi niyo biological father.
Hindi po yung tunay nanay.
Hindi mo tunay na tatay yon.
Tatay, opo. Opo.
Sino ang tunay na tatay mo?
Pwede po hindi ako sasagutin. May kaso po kay sagot, di ba?
Si Lin Wenyi, hindi mo rin tunay na nanay.
Ay, hindi po.
Okay. So si Alice, hindi mo siya tunay na kapatid.
Hindi po, pag ganyan.
Oh, hindi kayo biological na magkapatid.
Opo, opo.
Okay.
Pati usapin sa Pogo, inungkat din ng mga senador.
May kakilala ka ba? Meron kang nakikita
Sa?
na tao na pupwede mong malaman na sila yung talagang nagmamando nitong operasyon nyo?
Ay, hindi po. Simple lang ang buhay ko. Ang buhay ko lang, embroidery lang po.
Ang BI aminado namang may mga suliraning silang kinaharap, pero ginagawa raw nila ang kanilang makakaya.
As early as June 15, 2024, ilinagay na po namin si Alice Guo at saka yung grupo sa alert list ng BI with the corresponding order to strictly monitor, heightened alert all airports and Zamboanga Seaport. Ang challenge po sa immigration, we have the same challenge with Coast Guard. Sa laki ng coastlines natin, hindi namin po nababantayan lahat. Lahat kami nagtutulong-tulong, pero Masakit man sabihin, nakalusot.
Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.
Hindi umano tumutugma ang impormasyon ng pagpasok ni Alice Guo sa bansang Malaysia. Ito ang sinabi ng Bureau of Immigration. Isang paalis na eroplano kasi ang flight number na nakasaad sa manifesto ng Malaysia imbes na parating. Kinumpirma naman ni BI Deputy Spokesperson Melvin Mabulac na nasa Indonesia pa hanggang sa ngayon si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Aniya, kumpirmado rin na pasaporte ng Pilipinas ang gamit ni Guo batay sa nakita sa flight details mula sa mga bansang Indonesia, Malaysia at Singapore. Sa kasalukuyan ay hindi pa tapos ang investigasyon at wala pang nakikitang mga pangalan ni Alice Guo sa mga manifesto sa Pilipinas. Kaya naman malaking posibilidad na hindi dumaan sa tamang proseso si Guo.
So far sa atin pong nakikita sa na record, wala tayong nakikita na may kasama doon na immigration. But we are going to ensure the public na lahat po ay dapat managot kung sino man po ang tumulong.